Hello everyone! Good morning! Isang umaga na namang magandang umaga sa ating lahat. Ayan, magandang gising po sa ating lahat. <laughs> Ang daming trabaho, ang dami kong gagawin. Hindi pa ako nakakapag-almusal. <laughs> Mag-aalmusal pa lang ang tita. Hello po sa lahat-lahat. Hello. <laughs> Ang payat na ni Tito. Laki ng pinayat ko, guys. Pati yung sa may puwit ko lumiit. Yung tiyan ko medyo konti na lang. Konting post na lang para lumiit. Yan o. Kailangan nito yung ano eh. Yung ano ba? Yung ano. Ano ba yun? Ang hirap naman kasi yung exercise na yun. Paano ba yun? Ganyan ba yun? Ang hirap. Di ko pa rin talaga kaya. <laughs> Ang sakit. Masakit sa ano, sa dito. No. <laughs> Nache-challenge ako sa ganun na ginagawa ng mga ano, ibang ano, yung mga napapanood ko baga, yung gumagano sila. <laughs> Parang tanga lang ako. Liliit din ito, ano lang, tamang exercise lang sa katawan. Parang walang ano yung katawan, walang forte. So, ayun nga pala guys, dito ako ngayon sa bahay namin, sa may kusina. Makikita mo yung pintuan namin, sira-sira na. <laughs> Nasira na siya. Tapos, maglalaba pa pala ako. May labahan ako dito, nakababad. Ayan, yung labahan ko. Isang batya. Tapos, di pa ako kumakain. Ano kayang pakakain? Ito, pinainit ko. Meron akong pinainit dito na ulam. Binili namin to kagabi. Ayan. Ito yung aking ano. Pinainit ko kanina. <laughs> Alam niyo ba guys, nacha-challenge ako sa aking mga ginagawang content kasi pag araw-araw nakikita ko tong bahay namin ba, yan mo sa taas. Yan guys. Ayun po, may mga <laughs> sapot. May mga sapot. Walang time magtanggal ng ano, ng agiw. Yung mga sapot dito sa bahay. Ayan. Araw-araw nakikita ko tong bahay namin. Naano ako. Naaawa ko dito sa amin. Tapos babagsak na sa taas. So, yun po yung aking ano, isang goal. Guys, isang goal. Bakit nagsusumikap ako? <laughs> Nagsusumikap sa walang trabaho. <laughs> Kahit walang trabaho si tita, at least, di ba? Ano, ito ang ginagawa ko. O, di ba? <laughs> Gumagawa ako ng ano, ng ganito, nagko-content, di ba? Malaking tulong na rin ito, guys, yung pagko-content. Sa totoo lang, guys. Naku, tiwala lang po sa sarili natin. Hayaan niyo yung mga nagba-bash sa atin. Masaya sila sa kanilang ginagawa. Basta ikaw, alam mo yung ginagawa mo. Kung may goal ka, kung may patutunguhan naman yung mga pinaggagawa mo, bakit di mo gawin? Basta carry mo, di ba? Basta carry mo yan. Di ba? So, yan. Wala lang. Ayun na. Try natin. Kikerry ko rin ito. <laughs> O, di ba? Parang katulad dito, kineri ko, pumayat na rin ako. Ayan. O, di ba? Laki na rin ng pinayat ko. <laughs> Hayaan mong sabihin ng mga tao, wala nang makain. Pumayat na, wala na siyang makain. <laughs> Naghihirap na talaga ako. Mahirap talaga kami, guys. Mahirap ang buhay. Kaya kailangan nating, ano, magsikap. Maging masipag. <laughs> Maging masipag lang po tayo sa paggawa ng content. Yung mga katulad kong, ano, mga nagko-content creator na katulad ko na, ano, may pangarap. Maging masipag lang po tayo, guys. Diba? O, diba? <laughs> Payat na ako. Mag-almusal na muna ako, guys. <laughs>